Sa pagtagis yan.
Ha?
Sa pagtagis.
Ano, binibidyo mo pa si Metoy?
Oh, para ma-discover. Ma-discover yung mukha.
Hindi, hindi ako magmumukha.
Pabudoy!
Ano mo?
Ma-discover yung mukha ni Miloy.
Kaya, may kulang pa ako nung kung saan mo sinama. Kahapon.
Yung papel ko sa manilista. Ay, eh, eh,
Sinabihan kita eh. Mamaya na lang.
Mamaya.
Mamaya na lang.
Mamaya na lang, doble na yon.
eh, doble na, nagkape na ulit ako.
Oo nga, doble na.
Ah,
Doble na.
<laughs>
triple na.
Doble na talaga, nagkape na ako ulit.
Hindi ako gawa ng ano.
Triple na pala yon.
Oo. Lahat sa kanya maglista.
Oh guys, makunat yung tampalin.
Madulas ano? Madulas. <laughs>
Kunat guys, yung tampalin makunat.
Kasi manipis. Kasi kunat ang nagkakalas.
Oh.
<laughs>
Pag manipis makunat ano?
Oh, matigas silain pag manipis eh.
Tapos hindi na pala ako ano. Hindi ako alas kwatro eh. Ako, tulog ako. Pag wala maya, tumatawag na ko. Oo nga, ako rin.
Wala pa manok mo, pre.
Oo nga, di ko alam pumunta nga pala. Tayo, di ba?
Sa oh, sampu lang naman kinuha ko. Sabi, sabi nga ni Madam Rosan, ba't tinatanghali yata itong mga to? Wala pang kumukuha ron eh. Ilan pa lang ang kumuha ron?
Anong ko naman kasi lang?
Oo. Kasim. Loy, umiksi na naman yung liig mo, Loy. Umiksi na naman yung liig mo. Nagtago na naman yung ulo mo. Parang mabao na sa balikat mo eh.
Isang, parang isang linggo ka lang yata pumayat ah. Pumayat kunti. Kunti lang. Pagkalipas ng isang linggo,
Yan ako tumataba sa inyo eh.
mulubo ka na naman, tingnan mo yung liig mo. Liig mo ang inaanuhan ko eh. Kasi nawawala yung liig mo eh.
Sabi nga nung pinsan ko, nung, nung lapad na raw nung ano ko eh, yung bato.
Oh, oh. Parang gusto nang pumasok yung ulo mo sa balikat mo eh. <laughs>
Sa katabaan ba yan?
Ha?
Sa katabaan yan?
Oh, gumagano'n eh.